Hola mga friendship, isa ka bang minimum wage earner at ang iyong sweldo ay nasa thirteen thousand per month? Ito na ang chance mong magkabahay. Dahil sa Kaya Homes, kayang-kaya mo na. Dahil dito, three to four thousand lang house and lot na, titled at very accessible sa Metro Manila. Ang pabahay na ito, kung paano nyo siya nakikita dito, ganun-ganon nyo na siya makukuha. Ang maganda pa ay flood-free. Malapit ito sa mga palengke, simbahan, paaralan, at accessible sa Metro Manila. Friend, bongga, di ba? Ang maganda dito is kami na ang bahalang mag-asikaso ng housing loan application nyo. So kung kayo ay busy, hindi nyo siya magagawa, basta magpasa kayo ng complete requirements and documents sa amin, kami na ang bahalang magproseso na to. Kapag kayo friends ay nakatira na, ang monthly nito nasa four thousand lamang per month at first one hundred units lang to mga friendship. So ano pang inaantay nyo? Ang ganito kamurang bahay hindi nagtatagal. Meron kaming libreng tripping kung saan dadalhin namin kayo para makita nyo ang actual location at ang actual unit. Ito ay located sa Naic, Cavite. Ah, diba ang lapit lang? And maganda dito mga friendship kasi nandito nakasentro ang development ng Cavite. Ano pang inaantay mo? Pinakamurang pabahay sa Cavite. Message na mga friendship. Bye!